Good morning, guys! <laughs> Hindi ako magluluto ngayon, guys. <laughs> Ang buhok ko ang hahaplasan ko nitong niluto ko kaninang yung gata ng niyog, guys, di ba? Sobra sa paggagata ko. Nagtitira talaga ako, tapos nilalagay ko sa ref. Pag kinaumagahan o pagka kalimbawa, sa isang araw mo pagagawin yun, lagay nyo muna sa ref. Pinakuluan ko na ito at hinalo-halo ko, guys, mga 10 minutes yata para medyo lumapot siya kasi malasaw. Yan ang <laughs> ingredients natin ngayon, guys. Ayun o, may gapas ako o bulak. Tapos, limang kalamansi. Ayan, guys. Magsasanib pwersa sila. Yan, ano muna natin itong kalamansi. Ilalagay ko muna. Kung hindi mo ito mauubos at medyo marami, ilagay nyo lang sa ref, guys. Kasi ako, tamang mabasa lang ang buhok. At nagsalamin ako, guys. At malabo nga ang mata ko pag walang salamin. Kailangan kong may salamin. Pero mamaya, pagbasa na ang buhok ko, tatanggalin ko na yan. Dati, ano lang, guys, yung kung kalamansi, kalamansi lang. Kahit nung nasa <laughs> ospital si mama dati, eh, naglagay ako ng kalamansi sa buhok. Sa sobrang inip ko na vlog ko yun. Matagal na, lockdown pa. Ayan, guys. Oh. Nasala ko na ang limang kalamansi. Ayan. Ah, taluin muna natin. Kamay na lang. Para mahalong mabuti. Tapos may gapas. Kung gusto mo mas malaking gapas. Cotton balls kasi ito, guys. Ay, may sinala ko na itong kalamansi. May sumama ring buto. Ingat kayo sa buto, guys. Kasi nung dalaga ako, talagang mahilig na ako maglagay ng kalamansi sa buhok ko. Ito lang nagpapashiny sa buhok ko kahit di pa ako nagpapariban dati. Shout out. Sorry sa ano ha. Ayaw ko kasi ng 3 days di naliligo, guys. Kaya ito na lang muna i-apply ko sa ano. Kasi sumasakit yung ulo ko pag di ako nakaligo ng 3 days. Eh, pag nagpariban ka, kailangan mong magtiis. Tanggalin ko na nga ito. Magtiis hindi makaligo. Ayan, guys. Nandito pa rin yung balat. Tanggalin na natin.
At itong tray gagawin ko pangsala sa ano, para hindi tumulo yung yan guys, ganyan lang. Ilagay mo sa anit, ihaplas mo sa buhok mo. Ito lang ginagawa ko guys. Dati ang nipis nga nitong buhok ko guys. Lalo na nung elementary at high school pa ako. Si mama guys ang laging naglalagay ng nyug sa buhok ko. Talagang kinukudkuran niya ako dati ng nyug. Kaya maitim at matuwid ang buhok ko guys. Ewan ko bakit ako lang ang <laughs> tuwid ang buhok ko. Mga kapatid ko kulot ang buhok. Tsaka ang nipis ng buhok ko guys. Sobrang nipis ito dati guys. Kaya siguro laging ginagataan din ni mama. <laughs> At yan naman ang lagi ko ring naaalala ginagawa ko sa buhok ko. Shout out kay mama. Namiss ko na ang mama ko guys. Umiiyak na lang ako pagka ano, nalulungkot ako hindi ko kasama ang mama ko. Yung mga anak dyan, nakasama nyo ang mama nyo. Sus, Ginoo ko, ang swerte nyo. Pinakamaswerteng anak na kayo pagkasama nyo ang nanay nyo sa buhay nyo. Kahit tumanda na kayo, ay nako. Sabihin mong hindi totoo ang sinasabi ko. Pero yung iba ayaw din kasama ang nanay at nagbubunga nga ako nga na ano, paminsan-minsan lang nagbubunga nga. <laughs> Ayaw din nila ng bunganga ko. Ayan, balik tayo sa pagpapaganda. Murang pagpapaganda. Oh, maliligo ka naman. After 30 minutes guys. Minsan pwede rin 20 minutes, 10 minutes. Depende na sa'yo. Ako 30 minutes ang gawa ko. Ayan. Naku, mahaba itong video natin. At 30 minutes nga. Pwede rin ano, kung wala kayong time, pwede rin 10 minutes na lang. Pero mas maganda i-massage nyo mabuti. Kung gusto nyo mas malaki ang bulak, marami ng cotton buds doon. Isa lang kinuha ko. Shout out sa dalaga kong anak. Binilhan niya ako ng cotton buds. Eh, may nadadalang buhok. Natural lang yan guys, hanggang 100 na buhok. Pwede malaga sa isang araw guys.
2 years na itong walang riban ang buhok ko guys. At last year, di ba nagpagupit ako eh. Yan, ang bilis lang humaba guys ng buhok ko. Yan, maganda pagka nasa bahay ka lang guys, naasikaso mo ang buhok mo. Nalalagyan mo ng gata, ayan. Yan, nararamdaman ko na na mayroon ng gata sa ano, excuse me, gata na sa ano, may anit ko guys. At pag may sobra ito, itatabi ko lang. Ako lang naman ang gumagamit. Ayaw naman ng anak ko gumamit nito. Kasi may sapal eh. Ako eh, okay lang sa akin. Magsha-shampoo ka rin after nito guys. Pag naligo ka, shampoohan mo. Ang ganda ng effect. Shout out sa aking shampoo. Dove Pink guys. Pink. <laughs> Dove Pink. Dove Pink. Minsan gold ang nabibili ng mister ko. Oh, shout out sa banang tigpalit ng shampoo. Ano di ay ito guys? With shampoo, Bio Keratin Straight and Silky. Oh, nagsasanib pwersa sila guys. Hindi po yan sponsor. Pero kung gagawin nila akong model, <laughs> welcome. Itago lang natin yung pangag. Joke lang guys. At i-upload ko rin ito kaagad mamaya guys. Mamaya o bukas. O bukas na lang. <laughs> Nag-upload na ako ngayon. O mamayang gabi. Depende na rin sa data. Depende sa data. Yan, basang-basa na. Oh, okay na ito guys. At may sumobra pa. Next week na ulit ito guys. Itatabi ko lang ito sa garapon. Yung dating lalagyan ng mantika. Oh, wala namang laman. Itabi natin. Kaya gusto ko nagagata ng gulay guys. At kumukuha rin ako ng ano, sobrang gata sa gata para sa buhok ko. Ayan. Sobrang panggata. Yun pala ang tama.
Yung mga tira-tira lang guys, di ba yung minsan naglalaga, naggagata tayo, parang may latak na. Yun banda sa may latak na guys. Yun na. Oh. Malapit na mag 10 minutes. Pakita ko lang sa inyo yan guys. Tapos ibababad ko lang siya ng mga 30 minutes talaga guys. Mas maganda ang effect. Wag mo, pwede rin suklayin mo. Ako mas gusto ko sinusuklay na lang ng mga daliri ko yan. Mas nafe-feel mo na minamasahe mo siya. Oh, may kalamansi ito ha. Tandaan nyo, may kalamansi. Pwede rin walang kalamansi guys kung walang available na kalamansi sa kitchen nyo. At mamaya na tayo magsha-shampoo, syempre, pag naligo na. Na, hanggang dito na lang guys. Thank you sa panonood. At least nakita nyo na kung paano i-massage, paano ang ginagawa ko sa buhok ko. Mas maitim siya guys, saka mas makintab. Yun ang napapansin ko guys, basta mayroong tuno <laughs> o gata yung buhok ko. Mas maitim, mas makintab, mas shiny, mas malambot. Para ka nga rin nagpa-reband. Kaya, kaso lang ito, hindi plinantsa. Yung ni-reband, di ba pinaplantsa, talaga inuunat. Ito hindi. Nagbubuhaghag pa rin siya lalo't kung tuyo na. Okay lang guys, kasi ayaw na ayaw ko talagang nung nagpa-reband ako last, ano ko guys, isang araw lang akong hindi naligo, kinaumagahan naligo na ako, hindi ko kaya hindi naliligo. Yun lang talaga ang ano ko. Thank you for watching. God bless sa ating lahat. Silent viewers, solid supporters, solid kapamilya, solid <laughs> kapuso. Thank you, thank you. Thank you all. God bless.